Nakalibre kami ni Dudong ng pavers na nagkakahalaga ng 10,000 sa peso. Habang nag-scroll ako sa Facebook Marketplace ay may nakita ako. At pinost nga nila doon na pinapamigay nga nila yung mga pavers nila. 4 na oras lang ang tulog ni Dudong pero ginising ko siya at tinanong kung pwede ba naming puntahan itong bahay na namimigay ng mga libreng pavers. Ang sabi nga ni Dudong sa akin ay bigyan ko pa daw siya ng isang oras na tulog. At ganito nga kadami yung mga pavers na pinamimigay nila. Libre lang lahat to pero kailangan bungkalin at kailangan buhatin. Pagdating nga namin ay meron nang nauna sa amin. Pero yung pakay naman dito ni Kuya ay etong shed. Kakabili nga lang daw ng bagong may-ari nitong bahay. At hindi niya pala alam na ganito pala ang itsura sa likod. Ayaw niya na nga magpakapagod kaya pinost niya na lang ito sa Facebook Marketplace. At ang sabi niya, lahat ng nandito ay libre. Nagustuhan ko nga din itong greenhouse. Pero kailangan munang i-dismantle at hindi kasya ito sa likod ng truck ni Dudong. Pero ang sabi naman ni Dudong ay ayaw niya at magiging masikip na ang backyard namin. Nung makita na nga namin ang mga pwede naming makuha, ay pumunta na kami sa may-ari at nagpaalam na mag-uumpisa na kaming manguha. Nagtagal nga din yung kwentuhan nila ni Dudong. Ikwinento pa kasi ng may-ari kung ano yung gagawin niya dito sa bahay. Ang sabi niya, ire-renovate niya daw tapos ibebenta. Ang dating may-ari nga daw nito ay isang Asian at bumalik na sa bansa nila kaya binenta ito sa kanya. Habang nakikipagkwentuhan pa si Dudong ay nagpaalam na ako na mag-umpisa na akong maghukay para mabilis kaming matapos at makarami na. Naku Diyos ko day, mahirap din pala itong bungkalin at mabigat pa. Siguro mga 5 hanggang 10 kilo ang isa. Tinanong ako ni Dudong kung ilan ba talaga ang kailangan ko. Ang sabi ko ay 100 pero sa totoo lang hindi ko pa talaga alam kung saan ko to ilalagay. Naisip ko din pag marami ang matira ay pwede ko din pangbenta. At mahal din ang mga ito at $2 din ang isa. Pinahiram nga din si Dudong ng may-ari ng bahay nitong trolley. Bukod kasi sa amin ay meron na ding ibang dumating na nangunguha. At mabibilis talaga sila at meron din silang mga equipment. Nung nakarami na nga kami ay nagdesisyon na kaming umuwi. Bukod nga sa pavers ay nakakuha na din ako ng mga compost at pangpataba. Nilagay nga lang namin ito sa gilid ng bahay at bukas si Dudong may pasok pa ng umaga. At eto na ang lahat ng aming nakuha.